Sa pinakabagong episode ng Ogie Diaz Inspires na ipinalabas noong Huwebes ika-16 ng Enero, tinalakay ni Ogie Diaz ang relasyon ng aktor na si Richard Gutierrez at ang kapamilya actress na si Barbie Imperial. Inusisa ni Ogie kung ano ang naging dahilan kung bakit nahulog ang loob ni Richard kay Barbie, lalo na't marami ang nag-uusisa tungkol sa kanilang rumored relationship. Sinabi ni Richard na ang pangunahing dahilan ng kanyang paghanga kay Barbie ay ang pagiging totoo nito. Ayon sa aktor, si Barbie ay isang totoong tao, at anuman ang makikita ng mga tao sa kanya, yun ang kanyang tunay na pagkatao. Ipinagmalaki ni Richard na mabuti at maalaga si Barbie, at hindi raw siya mahirap pakisamahan. "Si Barbie kasi totoong tao. What you see is what you get talaga sa kanya. Mabuting tao, maalaga," ani Richard. Ibinahagi pa ni Richard na isa sa mga bagay na pinahahalagahan niya kay Barbie ay ang pagiging tapat at malinis ng kanyang mga hangarin. Aniya, "Kapag nakikita mo si Barbie, hindi mo kailangang magtaka kung ano ang tunay niyang iniisip o nararamdaman. Makikita mo na genuine yung intentions niya, genuine yung pagkatao niya," dagdag pa niya. Ang pagiging bukas at tapat ng aktres ang isa sa mga katangiang labis na ikinagusto ni Richard kay Barbie, kaya't hindi rin daw nakapagtataka na nagkaroon sila ng magandang samahan. Ayon kay Richard, nagsimula silang magkaibigan ni Barbie nang magbukas ang isang bar sa Alabang, kung saan sila ay nagkakilala at nagkaroon ng pagkakataon na magkausap. Nangyari pa nga na kuhanan sila ng litrato ng mga tao sa paligid, at ang mga nasabing larawan ay kumalat din sa social media. Mula noon, nagpatuloy ang kanilang pagkakaibigan at nagsimulang maging mas malapit sa isa't isa. Sa kabila ng mga usap-usapan tungkol sa kanilang relasyon, nanatiling maingat si Richard sa mga pahayag niya. Ibinahagi niya na hindi nila masasabing seryoso na agad ang kanilang samahan, ngunit may malalim na respeto at pagkakaintindihan sila ni Barbie. Hindi rin niya itinanggi na may espesyal na koneksyon sila, ngunit iniiwasan niyang magbigay ng mga konkretong pahayag hinggil sa kanilang status bilang magkasintahan. Ang pagiging totoo at maligaya ni Richard sa kanilang relasyon ay tila isang magandang patunay na ang dalawang magkaibang tao ay maaaring magtaglay ng mga katangiang nagpapasaya sa bawat isa. Habang ang mga fans at tagahanga ay patuloy na nagtatanong kung may relasyon nga ba o hindi, si Richard at Barbie ay tila tahimik na nagpapatuloy sa kanilang magandang samahan, nang hindi kinakailangang magmabilis ng mga desisyon o pahayag. Sa huli, ipinakita ni Richard na mahalaga ang respeto, tapat na komunikasyon, at ang pagpapahalaga sa mga tunay na katangian ng isang tao.
Ito ang mga pangunahing aspeto na naging batayan ng kanyang paghanga at interes kay Barbie, kaya't kahit na hindi pa malinaw ang status ng kanilang relasyon, ang kanilang pagkakaibigan at pagpapakita ng malasakit sa isa't isa ay sapat na upang magbigay ng kaligayahan at kasiyahan sa kanilang mga taga-suporta. Ang kanilang kwento ay isang magandang halimbawa ng pagbuo ng malalim na ugnayan batay sa tunay na damdamin at respeto, at hindi lamang sa mga external na aspeto o press release. Ano ang sa inyo sa balitang ito?